may adlaw sa tanan no? mga amigo mga higala labi sa mga nagtanaw ah, nagtan-aw na diri sa atong TikTok no at sa atong Facebook do na lang koy gamay nga uh, ikapadayag sa inyo ha? o ikasulti nga kita bitaw no mga diri sa Pilipinas di man kita na malikayan nga usahay makabatong tagkaso makabatong taog atraso sa atong isip katao unya usahay di na to maatubang no ang mga kaso na to labi na ko, naka record na ta naka blatter na ta, o naka tag kaso no Panang asunto ba sama anang basig na involved tag kriminalidad sa ubang lugar o dunay mga gitawag tag dagko nga mga panghitabo nga dunay involvement na to. nya kita dilita mo atubang ni ani sama dengan istapa rabire murder kana mga criminal cases no nya da nawa no, na to matubang hinumdumi ha ani aku alang tambag sa inyo ha kay experience na ni nato sa kadugayan na nato ning dato ang pamalaod sa kalibutan o din sa Pilipinas na e, kung na kaso nga pending case o doon na nakakuha na sa NBI o sa CIDG apan wa na to atubanga sa pag-abot sa panahon once nga magkakaso na sabta no moabot ang panahon nga do na na putay maatraso sa dugay ng panahon nga atong giibid atong gilikayan ang mao nga mga problema kani posible kanang mautingkay labi na kon ang imuhang atraso karon nasayod sa imuhang mga asunto kaniadto nga imong giibid imong gilikayan no So para sa dunay mga kaso kani adto, paglikay mo nga magkakaso na sad mo nga moabot o korte, moabot o gusgado, ang inyo sunod nga mga bagong kaso kay once nga mahibaw ana nga do na po kay laing kaso mauting kay ka na bisag na labi na kung do na kay warrant of arrest do na kay mga kaso nga wani mo maatubang kaniad to imong gilikayan naglayas-layas ka naglakaw-lakaw ka nga natigawang nakakaron nga kakaso na sabka ni abot dito sa husgado posibleng mauting kay na ug madugang na sa imong kaso kung na kay waran to baris pwedeng aristohon ka dito nya sa bagong kaso nga imong gatubang kay labi nag na kay record sa CIDG sa NBI sumonang kung kamo do na moy kasong daan nawa ninyo maatiman kani adto istapa man na uh, gitawag na to grabbery with murder ba o homicide na involve ka o doon na implicate ang imuhungan o kabtangan pa ni mo ni sama nang doon na kay mga sakinan nga na involve ni Ana hinumdom eh nga kung magkakaso na sa kag-usab pwedeng ma-revive tong una ni mong kaso unya kung doon na kay warrant of arrest nga pinding dito basin maserve na unya pohon kung ikaw aduna sa bagong asunto o kaso nga i-file sa imuha kay dig up ang imuhang records sa korte o dito sa mga usgado o sa mga apprehending uh, offices sa nang NBI, CIDG. So, ang manindot nga maayong buhaton kung wa na nakalimtan na tong kaso nimo murag wa na makatar sa tagtungod o sa mga otoridad paglikay nga di ka magkakasok usab kay once magkakasog kag usab mauting kay kanang imuhang karaan nga mga pending cases nga imong gilikayan kani ato, o imong gilayasan kaniadto wak wa nimo atubanga kani, ato, ni kani so tambag lang nako sa inyong tanan no paglikay nga di ka magkakaso usab labi na mga criminal case ang imong gilikayan kay posible mao na hinungdan nga madakpan na hinuong ka o mudako na hinon ang imong problema. So mula na ako ang tambag sa inyo ha, sa mga tao karon na doon kaso kaniad to paglikay, na doon kay kaso na usab karong bago, na posibleng kay ang imuhang criminal records dito sa Huskado o sa mga opisina sa NBI o sa CIDG. So mura na ikaw katambag ninyo, kung kamu karon, na na mo'y umaabot nga kaso si Tula dayo na arundi na mo ito gusgado kaya kung maabot na gusgado posible nga madig up ang imuhang mga pending cases o mga warrant of arrest o katong wa nimo mo nga mga kaso kani ato sa husgado so daghan salamat so ako ning tambag sa inyo ha kung kamu karon nakakita ni ninyo akong giingon ninyo hinumdumi kung magkakaso kag usab ikaw karo nagtan-aw na ko man ka nga, ikaw ako ang gipasabot ni ini inum dumi na posibleng madig up ang imong laing kaso kaniadto nga imong dilikayan. so salamat og maayong adlaw niyong tanan uh, ah, manghinaot ko na ah, makahatag ko ninyo og uh, gamay nga mensahe nining ako ang gipadayag ninyo karon so salamat good luck god bless